Aabot sa 4 na katao ang kumpirmadong nasawi habang 2 naman ang nasagip ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Antipolo City Fire Station matapos nga ang naganap na landslide sa may Antipolo City sa lalawigan ng Rizal. Ayon sa Antipolo City Fire Station, naganap ang mismong insidente ng pagguho nga ng lupa sa Barangay de la Paz ng nasabing lungsod. Walang pagod aniya na nagtiyaga ang kanilang mga tauhan para mailigtas ang mga biktima sa naturang lugar. Tumagal ang nasabing operasyon ng halos 2 oras at nailigtas ho etong dalawa, ngunit patay na nang makuha ang 4 na katao. Nagpaabot naman ang pakikiramay ang Bureau of Fire Protection sa mga naulilang pamilya ng mga biktima. Samantala, patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ngayon ng Antipolo City Police Station matapos na i-turn over sa kanila ang kasong ito.